Hello mga kalakad, magandang hapon sa inyong lahat, uh, lalo na sa mga subscriber ko sa Walking Brother at sa, sa Facebook page ko na Dionisio de la Gente. Ayan, uh, ito, uh, sa hapong ito, ang oras natin ay alas uh, four thirty-six, four thirty-six mga kalakad. Oh no, four, hindi pala, four forty-one mga kalakad. Uh, mali lang tayo, kaya ito. Uh, bakit tayo nag-video ngayon? Dahil gusto kong maipakita at uh, kanina yung kaibigan kong vlogger sa Facebook, si Sarge Barber, Barbershop, kanina inimbitahan kong pumunta dito na makita niya at mai-market itong mga lemon grass o tanglad dito ngayon sa pananim namin. Uh, talagang pwede na itong i-harvest para maibenta. So ayan, uh, ito nag-live tayo na ngayon, o nag-video tayo ngayon at pakita ko sa inyo na ito na pwede na talaga itong harvest, i-harvest sa ngayon. Naghanap na tayo ng pwede na tayong mabintahan dito. So i-focus ko na sandali. Ito na mga kalakad, ito tingnan niyo. Okay. Ayan oh. Tingnan niyo. Oh. Malaki ito mga kalakad. Ito. Ito harap sa kalsada papuntang airport to mga kalakad. Ito mula dito, ito na oh. Okay, ito dito. Uh, hanggang dito dito mga kalakad. Mm, ito ito. Oh, ito. Mula dito hanggang doon sa may saging mga kalakad. Yan, kita niyo yung saging na nakapa, napakababa. Malapit lang sa lupa, mga ilang dangkal lang mga kalakad yan, oh. Ito ang tawag na, ewan ko, hindi ako sigurado, pero ito man ang tinatawag nilang uh, hindi rin siguro Cavendish ito dahil matatangkad ang mga saging na Cavendish. Ito hanggang dito mga kalakad. So lipat tayo doon sa ano, lipat tayo doon sa kabila, doon sa puno ng niyog. Parang kita, makita talaga lahat to mga kalakad. O ayan, uh, tawid tayo. Uh, dito mga bago to mga kalakad, oh. Ito mga bago to. Ito mga bago. Ito ang unang naitanim dito. So ayan. Ito. Okay, ito.
Ito mga kalakad, oh. Ito, ito ang, ito ang gumitna nito, napagitnaan ito ng uh, daanan ng tao at motor ko, andyan, oh, motor ko. Yan naman ang aking, uh, anong tawag nito? Itong aking munting kubo nasa ilalim ng sagingan. Ito, mga kalakad, ayan. At may kaibigan tayo dito. Dito hanggang dito, oh. Hanggang dito. Oh, dito hanggang dito. Doon. Punta doon. At yung mga bagong sibol, parang sabihin natin bagong sibol yan mga kalakad, oh. At dito tawid tayo sa may puno ng saging. Yung puno ng saging, ayan, oh. Ito, hindi pa ito pwedeng ma-harvest. Mga ilang buwan pa to. Ayan, papunta doon. Ito sa ano ko, kaibigan ko to. Ito ang mga nagtrabaho dyan sa ano, sa, uh, sa pader na yan. At siguro punta muna ako. Okay, balik tayo doon. At ito ang daan dito. Ang daan dito. Malapit man lang kami sa Bangkurahan mga kalakad. Kung may pagbinta to doon. Kaya lang hindi pa tayo, hindi pa tayo sabihin natin sanay sa, sa pagbinta doon dahil hindi pa nga tayo nakapagsimula. So ito, ito mga bago, may bago kami. Ito, uh, talagang mag-replant kami dito dahil patay nung tag-init. Ayan, mga bago yan, no. Mag-reply ito, uh, ano, ano, uh, dito may mga bago pa rin na kailangan linisin.
Ito mga bago. Kailangan ng applyan ng fertilizer to. Papunta doon sa dulo. So ayan mga kalakad, ah, ito na. Ah, sige, ah, palagi pa rin akong umanyaya sa inyo na kapag padaan kayo dito at makita nyo to, pwede nyo kontakin ang Sarge Barbershop, Sarge Barbershop, at itong yung lingkod si Walking Brother Kalakad.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.